Hello po. For today's video po pala, isi-share ko lang po sa inyo kung ano yung nangyari dito sa noo ko. So, bali, para sa susunod, hindi mangyari sa inyo. So, nagkaroon po pala ako ng maraming mga tigyawat sa noo. Ayan, dito. So, hindi ko alam kung bigla na lang talaga siyang tumubo. So, bali, nagbasa-basa ako sa Google kung ano ba to. So, isang uri daw po to ng acne na tinatawag nila na meron pustule or yung hub white or yellow pus. So, napansin ko kasi parang meron siyang tawag dito, pus nga dun sa pinaka-tip niya. And then meron namang tinatawag na papules, yung parang ano lang siya, yung walang laman, wala siyang yellow or white pus. Meron din ganun, parang combined siya na nagkaroon ako. So bali, mga uri siya ng acne or yung symptoms ng acne. So yan, bali tinubuan talaga ako ng marami. So nag-self-diagnose lang po pala ako. So disclaimer lang po, mas mainam pa rin na magpa-check up kayo sa dermatologist para sa tamang gamot. So ito lang pala yung nangyari sa akin. Bakit nga ba ito nangyari? So kung dati po pala napapanood nyo ako, hindi ako talaga madalas nagkakaroon ng tigyawat ang mga butik-butik sa mukha. Kahit na anong ginagamit kong mga iba't ibang mga sunscreen, ganyan, mga serum, hindi ako nagtitigyawat. Hindi naman kasi sensitive yung skin ko. Kaya lang parang naabuso ko yung mukha ko. So bali, kasi December 14, umuwi po ako sa probinsya. So mabilisang vlog na lang po talaga tayo. Ikukwento ko lang kung anong nangyari sa akin. December 14, pumunta ako sa probinsya para magbakasyon. So bali dito nagkaroon ako ng irregular na tulog. Tapos medyo stress din ako. Tapos hindi din ako nakakapag-skincare. Tapos medyo maalikabok dito kasi nga po naglilinis din ako dito. Pagka halimbawa po, pawis na pawis ako, tapos maglilinis ako dito sa taas namin, dito sa kwarto ko kasi medyo malikabok nga po, tapos hindi pa tapos yung mismong bahay namin. So yun, bali hindi ako naghihilamos after nun. So parang feeling ko yung mga bacteria talagang naano dito sa mukha ko. Lalo na especially dito sa pinaka noo ko. And then hygiene. Sa totoo lang po, bihira ako magbasa ng buhok kasi nga po wala akong dalang tawag dito, yung shampoo ko, sa aking conditioner ko po, naiwan ko dun sa Maynila. So, bali, pagka nakikigamit lang ako dito sa yung mga shampoo ng mama ko, tapos yung conditioner nila. Kaya lang parang feeling ko hindi kasi hiyang sa akin, kaya parang minsan lang ako mag-shampoo and then mag-conditioner. So, minsan hindi ko din binabasa yung buhok ko. Parang every 2 days hindi ako nagbabasa ng buhok sa halip na every other day lang. So, yun. Bali, di ba po nagpariban ako nung nakaraan. So, feeling ko, dahil din sa buhok ko, dun sa scalp ko, yung excess oil niya napunta dito sa noo ko. Kaya parang dito talaga siya nagkaroon ng maraming tigyawat. Yun. Bali po pala, nabasa ko din sa Google yung mga causes ng acne. Dahil din daw po sa stress. And yun, stress nga din talaga ako. Then sa sebum. Yung sebum po palang ibig sabihin, your skin produces sebum which can be waxy or oily. Sebum production can contribute to acne, but it also moisturizes and offers protection your skin. Increased oily material produced by sebaceous gland production. Abnormal formation of keratin, the protein that helps make your hair skin. So, feeling ko talaga dahil dun sa excess oil dun sa buhok ko kung bakit din ako nagkaroon ng tigyawat. Then, ano pa ba yung mga causes niya? Dahil din daw sa hormonal changes. So, hormonal changes, di ba po kapag ka nagkakaroon tayo ng menstruation, parang doon tayo nagtitigyawat. So, isa rin yung sa mga cause. Then, bacteria trap inside those pores. So, yung bacteria, feeling ko doon nga dun sa alikabok na nakuha ko nung naglilinis ako. Tapos, hindi din ako nag-hilamos agad. Then, poor sleep. So, yung poor sleep naman po, bali talagang irregular yung tulog ko simula nang dumating ako dito. So, siguro baka namamahay, pero kahit bahay namin to namamahay pa rin ako. So, bali, kasi medyo matagal talaga kasi kung nandun sa Maynila, kaya parang naninibago pa rin ako. Then, smoking. Hindi naman po ako nag-smoke, kaya hindi rin din yun yung dahilan. Squeezing or picking at pimples. Hindi ko naman po ginagalaw yung pimples ko. So, hindi, wag niyo po siyang gagalawin. Ano pa ba? Contact irritation. Dito sa contact irritation, feeling ko nga po talaga dahil sa alikabok. Skin products. Sa makeup naman po, hindi naman ako nagme-makeup. So siguro dahil sa ano na din, sa baka dito sa nung nagpariban ako, dun sa ginamit kong dito sa gamot dito sa buhok ko, napupunta dito siya sa forehead ko. Kaya din, isa din yun sa naging cause kung bakit ako nagkaroon ng tigyawat. Too much oil production. Dahil nga hindi ako naliligo minsan, ayan, dahil nga Dahil inisip ko yung sabon, saka sa shampoo, saka sa conditioner, ayan, nagkaroon ng too much production ng oil. Yun lang din naman po, bali, yun yung dahilan kung bakit ako nagkaroon ng acne. So, ang mga nabasa ko lang na tips kung para mawala tong acne to, mag-wash ng face na gamit yung cleanser na mild and then mag-exfoliate, ganyan, iwasan din na tawag dito, tamang tulog, ganyan, huwag magpuyat, and then bawasan ng stress, yan lang yung mga nabasa ko tungkol dun sa pagwawala ng acne. So, bali, i-update ko kayo sa next vlog. So, may vlog na naman ako. So, ang journey naman natin ngayon tungkol dito sa acne ko. Sobra talagang dami po. So, medyo talagang nagkaroon ako ng stress, poor hygiene, lack of sleep, bumaba din ng immune system ko. Yun po kasi, isa din talaga siya sa nagko-cause ng acne. Yung pagka nagkakaroon tayo ng mga skin problem dahil mababa yung immune system natin. So, dahil yun din nga pala, nagkasakit din ako. So, parang talagang bumaba yung immune system ko. So, lahat naapektuhan. So, yung nagkasakit ako, yun sa forehead ko. So, bali, kayo po, ina-advise ko lang na pagka ganon, tamang tulog lang, ganyan. Then, wag nyo na, wag kayong gumamit ng masyadong mga matatapang na makeup, ganyan. And then, bawasan ng stress, paulit-ulit na lang po eh, no? Bali, huwag nyo siyang gagalawin. Tamang paglilinis lang, ganyan. And then, baguhin nyo din yung lifestyle natin. Huwag din masyado sa yung mga kinakain natin ng mga oily foods, ganyan. Huwag din po para doon sa, may mga bawal din po kasi pagkain, hindi ko na rin po masyadong, tawag dito, nabasa yon. Pero, healthy diet din daw ang kailangan para sa doon sa skin natin. Sabi nga po, you are what you eat. So, kung anong kinakain natin, nakikita rin sa atin. Kung minsan talaga, nakaka-apekto yun doon sa skin natin. So, mag-ingat din po tayo. Sana naintindihan niyo po yung pagkakasabi ko. Nagmamadali din po kasi ako. Kasi talaga medyo, tawag dito, masama pa rin yung pakiramdam ko. Ilang araw na talaga akong may sakit, inuubo, ganyan. So, dahil mababa nga immune system natin, nagkasabay-sabay pa. So, yung sa tawag dito, pagtatanggal ko dito sa tigyawat ko, i-update ko pa rin po kayo. Yun lang din naman po. And then, thank you po sa panonood. And then, please subscribe din po. Maraming salamat po. Bye-bye po.